Okay guys, uh, good afternoon sa inyo ngayon. Uh, nandito ngayon si Papa Lon sa Manila Bay, sa, dito sa tinatambakan sa reclamation area. Ayan, pakita natin sa inyo muna yung mga view rito, yung ayan, yung fresh well na malaki oh. Nandito tayo sa mall, sa labas. Ayan, uh, umiikot na oh, konti-unti. Ayan, shout out nga pala sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, at sana konting pabor lang, baka pwede niyo naman i-subscribe. Paki-like lang, subscribe para maging updated tayo sa ating mga bagong video. Ayan, nandito tayo sa pinakadulo. Makikita nyo naman, ayan yung kabuilding, yung mga building, mga view. Ayan yung ah, tawag dito, yung mga tinatambak dito. Ayan. Sa ngayon, wala namang gumagawa dito oh. Dahil mainit pa, pero hindi natin makita kasi galing tayo doon sa taas. Bumaba na tayo. Ayan, para malapitan natin. Ito yung ah, tinatambakan ngayon, yung reclamation area ng Manila Bay. Ayan, dami na palang nakatayo dito ng mga, aywan ko anong tawag niyan, yung mga parang tower crane. Ayan oh. Ang dami. Ayan, ang ganda ng view dito habang naglala-, maglalakad tayo dito. Ayan mga guys, ito yung view dito sa Manila, sa Mall of Asia oh. Ayan yung Mall of Asia. Ayan yung Mall of Asia, ang ganda. Ang ganda ng mga view dito ngayon. Ayan. Ayan mga guys oh. Ayan, habang naglalakad tayo dito. Ayan yung mga view dito sa Mall of Asia, ang ganda. Sa ngayon kasi wala naman namamasyal pa oh. Ayan, ito yung view dito. Ayan. Wala tayong nakitang mga, mga barko rito, mga barge na nagbubuga ng mga buhangin. Ang ganda sana kung may nakikita tayo. Ngayon, eh, wala. Nakikita natin doon sa dulo. Kaya lang di, din abot kasi masilaw. May gumagawa ng mga bako dyan. Hindi ko alam kung anong ginagawa. Basta may gumagawa oh. Yan, tumutunog kasi yung bako. Ganda ng mga view rito oh. Ganda ng kasama mo yung mga anak mo rito pag namamasyal. Ayan.
Yan yung ah, pasyalan dito. Napakaganda dito pag sa ah, hapon ah. Kasi makikita mo yung dami ng mga bata rito. Kasi ito ang nililibangan ng mga bata oh. May pasyalan dito na maganda. Yan yung ah, reclamation area. Sa ngayon kasi mataas na yan dyan guys. Oh, yan oh, mataas na yan. At may mga tubo pala doon sa dulo. Yun, kanina hindi natin makita. Ngayon nakikita natin. Ayan yung mga tubo oh. Ayan. Grabe, ang ganda ng view mga guys oh. Ayan. Yan yung Manila Bay Reclamation Area. Ayan. Sa ngayon, uh, wala tayong makikita mga barko dito na nagtatapon ng mga buhangin. Siguro, ay hindi naman pwede kasi ito. Ito kasi, itong harap natin, ilog na kasi yan. Sa kabila, mamaya, doon tayo, mamaya bago umuwi. Ayan. Nandun yung mga barko sa dulo mga guys oh. Pero hindi man natin nakikita na nagbubuga ng mga buhangin, nagtatapon. Ayan. Ayan yung mga view dito. Ayan mga guys, ang dami mga padlock dito na nakasabit oh. Ayan, mga bago na nga yung iba rito oh. Yung mga bagong lagay oh. Ayan. Ang dami. Ang haba. Ayan yung view, oh. Ang ganda. Grabe, ang ganda ng view talaga rito ah. Ayan mga guys, ito naman mapansin natin, nandito tayo sa malapit oh. Ayan. Ngayon wala tayong makikita dyan ng mga mga barko nandun sa dulo, pero hindi naman naka-standby lang. Yung mga barge na kinakarga ng buhangin. Hmm. Diba?
Ayan, habang naglalakad tayo dito, na naririnig natin yung uh, kuha sa mga backhoe. Kung parang nagbabaon ng mga tawag dito, yung zip pile. Ayan. Dito na tayo sa dulo mga guys, malapit na. Ganda ng view dito habang naglalakad tayo mga guys. Oh. Ayan, ito yung reclamation area sa Manila Bay. Sa ngayon, wala tayong nakikita ng gumagawa dito. Ayan. <coughs> Ayan mga guys, nandito tayo sa malapit na sa dulo. Makikita niyo naman, ayan oh, yung ating dinadaanan ngayon. Ayan, kita yung mga views na napakaganda. Grabe, ganda ng view talaga dito. Ito yung uh, reclamation area na ilog naman yung kabila. Yan yung mga view dito. Ganda. Yan ang view sa Manila Bay uh, reclamation area. Dito tayo maglakad-lakad sa mga, mga puno. <clears throat> Ayan, ganda maglakad dito. Diba? Kasi, kasi mapuno. Puno ng niyog. Ayan, oh. Ayan, wala talagang gumagawa dito guys. Siguro baka uh, walang mga buhangin na uh, ibababa. Kaya walang gumagawa. O kaya nandun sa dulo, hindi lang natin makita kasi wala man tayong drone. Ayan. Ayan mga guys, nandito na tayo sa pinakadulo. Ayan, kung makikita nyo yung mga view dito. Yan naman yung Kamaynilaan na yan. Grabe ang ganda ng view dito sa Manila oh.
Ayan. <clears throat> Kasi dito, ito yung reclamation area. Kaya nga iniwan pala yan dito dahil uh, ito kasi tulay na yung kabila dyan. Yan dyan, oh, tulay na. Kaya dito ay kinukuha nila. Uh, ginawang kuwan sa tulay, open. Ayan, napakaganda. Ayan. Yan ang reclamation area. Ayan mga guys, lalabas tayo papunta doon para ipakita natin naman ang view dito sa kabila. Okay guys, samahan nyo. Mga guys, naglalakad tayo dito. Kitang-kita nyo naman mga view dito. Oh. Ang gaganda. Ayan. Masarap maglakad dito. Ayan mga guys, ang ganda. Diba? Oh. Ang ganda ng view. Mapuno, ang dami mga niyog. Ayan. Sarap maglakad. Ang ganda. Ayan mga guys, oh, ang ganda oh. Ayan. Lakad tayo, ang ganda ng view. Ganda naman pagkagawa ng building nito, ang ganda ng view. Mga guys, ito na yung mga view, napakaganda oh. Hanga-hanga talaga ako rito. Sa pinaka mga view dito, ang gaganda. Ayan. Kaya na, ikot lang tayo dyan para ipakita natin sa inyo yung view dito. At uh, ay uuwi na. Ayan. Diokno Boulevard. Ayan. Kahabaan ng Diokno Boulevard. Ganda ng view. Diba? Ayan.
Ito yung view dito na napakaganda. Kitang-kita talaga ang kan dito ang view. Kasi nandito tayo sa uh, tulay. Ayan. Ikot tayo dito. Pakita nyo mga guys, ito ang view ng Maynila, ano, Makati. Kitang-kita yung view sa Makati. Ayan. Ayan, ito yung tulay. Kaya hindi pala, hindi nila tinatambakan kasi ito yung tulay. Ang ganda ng mga view dito. Ayan. Ayan, mga bangka. Ayan, ganda ng mga view guys. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to, tayo uwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!